Dito nga pala yung bilihan ng gata, mga idol. So ang sistema po nila dyan, pag bibili ka, kikiluhin na lang. Ayan, kung nakikita nyo, nakaready na yung gata nila. Mamalengke nga pala kami ng asawa ko, mga idol, no, para pang ice cream natin. Medyo malayo yung palengke dito sa amin, mga idol, no, pero mabuti na lang may motor tayo na masasakyan kapag oras na sa ating pamamalengke. Kapag mamasahe ka kasi sa tricycle, napakamahal yung pamasahe. So napakabilis lang yung panahon, no, mga idol, dahil yung pagdating namin dito, yung mga subdivision na yan, wala pa yan, yung mga bahay na yan, wala pa yan. So ngayon, andyan na siya, napakabilis lang, ayan oh, papansin nyo. Pero wala pang mga tao yan, wala pang nakatira. Iba talaga pagka nasa probinsya tayo, mga idol, no, napakasariwa yung hangin. Hindi katulad sa Manila tayo na napakainit. So marami palang nagtatanong sa akin, no, mga idol, na kung saan mabibili yung milk boy at yung cassava. Dahil sa lugar kasi nila, nahirapan silang humanap ng mga milk boy at cassava dahil depende kasi yan sa lugar, mga idol, no. Kung marami kayong mga ano dyan, mga nagtitinda ng mga bakery supply, so mayroon po yan sila, mga idol. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung saan ako makakabili ng milk boy at cassava. Ang cassava kasi hindi yan katulad sa cornstarch na marami tayong mabibilihan sa mga tinda-tindahan lang, sa pwede na tayo makabili. Ang cassava kasi, mga idol, wala kasi ganong gumagamit niyan. Pero yan talaga yung ginagamit sa ice cream dahil marami din nagtatanong sa akin na ang cornstarch pwede bang gawing ice cream. So hindi po pwede yun, mga idol. Ang cassava lang talaga ang pwedeng gawin natin sa ice cream dahil maganda kasi yung lapot ng cassava at sa cornstarch naman hindi ganong malapot. So pangit po yung ice cream natin doon. Magaspang po yung ice cream natin pagka cornstarch yung gagamitin natin. Nasubukan ko na kasi yan, mga idol, no, yung cornstarch yung nagamit ko dahil nagkamali yung tindero na nagbigay sa akin ng cornstarch. Akala niya cassava yun. So doon ko na lang nalaman na cornstarch pala yun, yung ginawa ko na siya ng ice cream. Dahil hindi siya lumapot. Yung lapot niya parang ano lang siya, yung parang maha lang. Tapos pagka lumamig na yun, parang ano lang talaga siya, yung mga ganun, maha. Siyempre, tinuloy ko na rin yun, mga idol, dahil sayang yung ingredients ko kapag itapon ko yun. Napakasayang dahil nahalo ko na lahat ng mga ingredients, mga gatas, asukal. So napakamahal yung mga ingredients. Kaya tinuloy ko na lang siya. Ginawa ko na lang talaga siya ng ice cream, pero napakapangit, mga idol. Kapag ganun lagi yung ice cream natin, so yung mga customer natin nadadala sila. Hindi na ulit bibili sa atin yun. So yun po, mga idol, no. So habang papunta pa kami ng palengke, mga idol, so mayroon kaming nadaanan dito na nagtitinda ng buko. Bisaya din pala to, taga Negros din.
Diretso na inumon?
Ha?
Diretso na inumon?
Kangi kuan?
May plastic daw?
Plastic lang. Pero magagmay kay ang buko lagi.
Ha?
Gagmay man.
Ah, gagmay na yung mga pitong ko.
<laughs> Salo.
Akin yan.
Dalawa niyo.
Dalawa na daw.
Ha?
Dalawa. Alam mo na lang dyan.
Pero iba-iba. Ayaw ko. Iba-iba.
Ah, ibukod mo na yung isa.
Kano mo ko na? 25. Ayun.
Iyon na nga mga idol, nakarating na tayo sa palengke. So dito ako bibili ng cassava milk boy mga idol sa palengke dito sa amin. Andito lahat yung mga pang ice cream. So papasok tayo dito. Andyan sa loob mga idol, napakadaming mga binibintang mga ano dyan. Mga sari-sari lang ang paninda nila dyan. Wala ka na talagang ibang hahanapin pa dahil andyan na lahat sa kanila. Kung gusto mong dahon ng gabi, mga baso, mga kutsara, o kung ano-ano pa dyan mga idol, napakadami dyan. Pili ka lang dyan, magic sarap, kung ano-ano pa dyan.
Kalating kasaba pala. Asin pito? Oo.
So dito ako bibili ng ano mga idol, mga gatas, Alaska, ibap, asukal, milk boy, cassava.
Kalahati.
Yun, andito lahat mga idol. Mga plastic, kung anong klaseng plastic, mga pangyelo, mga pang ice candy, plastic labo, andyan lahat mga idol. Yun, kukuha lang tayo ng kutsara dahil kasama sa bibilihin natin yan. Ilagay lang natin dyan dahil kukwintahin lang yan mamaya kung magkano ang babayaran natin. Yun, kunikwinta na ni madam. Siyempre, may discount tayo dyan dahil suki tayo. So, hindi mawawala yan. Kapag suki, may discount talaga yan. So, pupunta na naman tayo dun sa kabilang palengke mga idol, no? Dahil bibili tayo ng gata. So, dito sa kabilang palengke mga idol, mga isdaan yan dyan. Tapos, mga karnihan, baboy, manok, yan. Tapos, dito tayo bibili ng gata mga idol. Tapos, ang gata pala nila dito mga idol ay kilo-kilo na. Oh, so, kung napapansin nyo yan, yan, nakaready na yung gata nila. Kapag may bibili, so bigay na lang sila agad. So ngayon, kikiluhan na tayo niyan. So sa paggawa natin ng ice cream ngayon, no, hindi na tayo mahirapan dahil yung gata natin, bibilihin na lang natin. Hindi katulad dati na tayo pang magkayod, tayo pang magpiga. So napaka-hassle talaga, no. Ngayon mga idol, kung napapansin nyo, napakadali na lang. So ang isang kilo nga pala sa gata nila dito ay 90 pesos. So kahit ilang kilo pa ang bilhin mo, so pwedeng pwede yan. Yun, tapos na tayo namimili ng pang ice cream natin. Yan, so ilagay na lang natin dyan sa U-box natin yung gata natin mga idol, no, para safety. Siyempre, pagkatapos niyan, so bibili na rin tayo ng mga pang-ulam natin mamayang gabi mga idol, no, para sulit yung pamalengke natin. So dito tayo bibili ng isda mga idol. Pili lang tayo dyan kung anong klaseng isda ang bibili natin. So marami pang mga ulam dyan mga idol na ano, pwede mong bilhin. So mayroon pang lambay dyan mga idol, lambay sa Bisaya, alimasag sa Tagalog. So kapag wala tayong magustuhan dyan, so lipat tayo sa kabila. So mayroon dito mga idol na may pusit, may tahong.
May pasayan, pasayan sa Bisaya, sa Tagalog, hipon. Masarap naman talaga yung hipon na yan dahil labas pa yan, oh. Sariwang sariwa pa yan. Napakahirap pumili kapag ganitong dami ka mapilian. Doon ba? Dito ba? Dito ba sa kabila? Sa kabila ba tayo? Ano ba? Siyempre, dito tayo dahil sariwang-sariwa pa yung mga isda nila. Ayan na nga, lalapitan na natin. Sabaw-sabaw lang ang tirada natin dito ngayon. Ito, mukhang masarap talagang sabawin to. At yun na nga mga idol, inabutan na tayo ni ate ng lagayan. Yun na nga mga idol, nakauwi na tayo. So ito yung mga pinangbili natin, asukal, so mga gatas, milk boy, Bear Brand, condense, ibap, at asin. So yung asin mga idol, so hindi natin yan ihalo dyan sa mga ingredients natin. Doon lang yan sa yelo natin ilalagay sa cart natin kapag papaalsay na natin yung ice cream natin. So ang una natin gagawin mga idol, no, so ilagay na natin yung kasaba dyan sa may tubo natin. At isusunod na naman natin yung gata. So magtira lang tayo ng kalahati mga idol, no, yung kalahati ipangtunaw natin yan sa mga ingredients natin. Yan, buhos lang natin siya. Sa ganitong proseso sa paggawa ng ice cream mga idol, no, matagal talaga masira yung ice cream natin. Dahil yung gata, nasasama talaga pagluto sa kasaba. So haluin natin mga idol ng mabuti yan. So kapag kumulo na yung tubig natin na pinakulo, so pwede na natin yung ibuhos dyan. So ganun lang natin lutuin yung kasaba mga idol, no. So buhusan lang natin ang pinakulong tubig. Pwede rin naman na doon sa kalan natin yan lutuin kapag mayroon tayong lagayan na malaki. Ako kasi tubo lang yung ginagamit ko kaya binubuhusan ko lang siya ng pinapakulong tubig. Ayan, tapos haluin lang natin siyang maayos mga idol, no, para maluto talaga yung kasaba dyan. Pinaka-importante yung kasaba natin dyan na maluto siya dahil kapag hindi siya maayos pagkaluto, yung ice cream natin, pangit po mga idol. Magaspang po yung ice cream natin at mag-crystallize po siya. So mayroon palang nagsasabi na hilaw daw yung kasaba dahil mainit pa siya, hinahalo na natin agad yung mga ingredients. So hindi po yan hilaw mga idol dahil katulad niyan, hinahalo natin siya ng maayos pagkatapos natin buhusan ng pinakulong tubig. So ganyan po pagluto mga idol, no. Haluin natin siya ng maayos. So luto na po yan mga idol. Kung napapansin nyo, lumapot na siya.